Nasaan na kaya yung mga kasama ko dito? Ba't wa- oh, wala na eh. Nasaan kaya yung mga yon? Nawala na yung mga kasama ko, mga kabatang. Yung dalawa kong kasama, nawala. Hindi ko alam kung nasaan. Ay, ako'y pumunta lang ng C R kasi sumakit yung tiyan ko. Ay, nawala na. Titingnan ko din eh kung saan napunta yung mga yon. Nawala eh, bigla na lang nawala. Ay, ayun eh, parang napapansin ko nandun doon. Tingnan ko nga kung anong ginagawa ng mga yun doon. Oh, nandito lang pala rin mga aray, dalawang aray. Ano kayang ginagawa ng mga aray din eh?
Ay!
Oh, hinahanap ko kayo doon eh, kasi ako'y nasa C R lang.
Tita May.
Ay, nako!
May Selena.
Ay, nako, yun nandito eh.
<laughs>
Ay, binantayan na dito na pala sila tumambay sa sa mga ubas.
Masarap pala din tumambay eh.
Ako! Ay, di rin sila tumambay. Ayan. <laughs> Di sila tumambay eh. Oh, ay siya, ay ako'y tatambay din din eh.
Ow. <laughs>
Ubi nga eh. Ayos na.
Seedless.
Wala, walang buto.
Mm.
Mm.
Sarap pala din tumambay. Bukas eh kami iyong puntahan ulit.
<laughs> Nako, nandito pala.
Tatamis, sulit.
Kaya pala nawawala kayo ha. Hinahanap ko kayo. Dito pala kayo nakatambay ha. Kasarap din ang tambayan ninyo, ano?
Solid.
<laughs>
Buti yung strawberry ga, walang bunga.
Walang bunga, naubos na.
<laughs> Sarap. Mm.